Ayos kayong nagluto eh. Kala mo. <laughs> Mana na style ron magluto?
Mm-hmm.
Nakahod? Tiya. Sardinas ra na giluto ano. Kala mo naging alien. Gulo naman itong alien dito. Mm, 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 gulo, gulo. Ay, nalamigan ang mga mingming. Tingnan niyo namang nagluluto ng ano, sardinas tsaka itlog. Naging rapper na alien. Tapos hugasan niya, oh, tambak. Paano di man maghugas?
Bawal ba yun? Akin lagi bawal.
Eh,
Ako na nagsaing, ako na nagluto. Pinag-initan pa kita.
lahat dapat gawin mo. Oh.
Sarap na.
Sardinas niyang putla.
<laughs>
Eh, pati, ah nga. Baka mamaya ginawa mo na naman tong bagoong ha.
Ang alat. Namutla na. Walang lasa na. Di na nga mainit eh. Walang lasa na.
Tabang man.
May dinami ako kasi walang, wala pa din lasa.
Hayaan mo yan. May toyo, ma, may toyo pa ba yun?
Oo.
Ano? Lo, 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 lo. Napak-apakan mo. Ano? Alamig, Pandoy, alamig. Maulan, Pandoy, maulan. Ngawa, ngawa. Ulan nga eh, baha. Di pwede lumabas. Bumabaha na doon. Ha? Gusto mo maanod ka sa baha? Maanod, ha? Ha? Ipaanod kita sa baha. Maanod kita? Oh, maanod ka talaga doon. Ikaw, Luna. Ano na? Apandoy!
Kasi magic sarap na eh.
Tama na yan.
Sabi mo kasi unting asin lang eh. Hindi mo magkano nilagay ko.
Kain na tayo.
Dito malagay yung ano.
Lagay mo na. Grabing
Putla ah.
tanghalian na ano.
Ano ba hindi mamutla ito ma? Pag ikaw nagluluto.
Tanghalian, sardinas, itlog. Wala na yung toyo.
Almusal pa lang to.
Tanghalian, almusal na. Dapat pala pares to sa kape.
May mo orange dapat to, ma. Yung orange.
Ay, bayo! <laughs> Nagulat ako ah. Suka. Kain tayo.
Mabuti silang tao. Maka-Diyos din. Sigurado nga mahal nila.
Wala akong kutsara. Kutsara ako to. Pwede na ako maging chef.
Bilisan niyo na, Lo. Baka mahuli pa tayo. Kid, hindi na kita isasama. Dito ka na lang. Sana patawarin mo ako.
Kain tayo.
Kid, kaya ako to ginagawa to para sa'yo.
Sardinas, itlog na putla pagkaluto.
Ayokong matulad ka sa akin. Tandaan mo, mahal na mahal kita.
Pag ikaw nagluluto, ma, ano, ano, anong kulay niyan, ma?
Ha?
Orange yun, di ba? Orange nga.
Kid, paalam, Kid.
Kain.
Sa apa.
Dapat pares to sa kape.
Ito mo kasi lagay mo.
Kape. Wala kasi kape. Inubos mo na yung kape.
Umiyak.
Max.
Ano?
Yung ginawa mo sa lata, nandoon, inaano niya.
Hinugasan ko yun, nilagay ko tubig.
Kakainin niya yan. Dila-dilaan niya, masugat ang dila niyan.
Lolo and the Kid. Tama ba yun, pare?
<laughs>
Lolo and Kid.
Hanghang. Oh.
Kaya,
Bago yung nag-number one yun sa Netflix. Alam
Lagyan mo asin yung kanin mo.
Panoorin yung Maharaja.
Dalawang kamay ko nga yung asin eh. Hindi na lang yung asin.
Dalawang kamay, di naging dagat na yun.
Hindi na wala pa rin lasa yan.
Kaya kunti lang kasi malasa naman yung sardinas.
O ba't mga ano, taba? Yung siya mamutla. Hindi ka nagluluto ma-orange. Tumuto. Ang tagal ba dati ma?
Mm. Ano, Max? Dila, dila sa ano.